Pagkatapos ng 3 hours na pag-aantay, para mas sigurado na maganda yung kalabasan ng gelatin natin. Yan, ito na siya ngayon. Ang gagawin natin is, ito yung bread knife. Dito lang sa mga gilid-gilid niya. Ito lang siya. Hindi na kailangan hanggang sa pinakaibaba niya. Dito lang sa mga gilid-gilid niya ganyan. Para hindi tayo mahirapan na tanggalin yung gelatin dito sa molder natin. At yan, dito din sa may gitna. Yan. Yan. At ang gagawin natin, itumba natin ng konti. Ganito lang siya. Para matanggal yan yung hangin dito sa loob niya. Yan. At ang gagawin natin is, eto, may prato tayo. Yan yung kinalabasan ng ating gelatin. Siyempre, ang gagawin natin is, titikman natin kung masarap talaga siya. Kaya ano pa hintay nyo? Subscribe, click notification bell, and share sa ating mga videos. Tara, kain tayo. Masarap siya. Kaya pa nyo, gawa na kayo para sa pandandag handa sa inyo, sa birthday, sa kung anong occasion dyan sa bahay niyo.